Ayan, mga Ka Abbus, magandang umaga sa ating lahat. Narito po kami. Pinipilit po namin na lumabas dahil kahit masama ang tiyempo. Nagtapon lang kami ng basura, tapos ayun, napasyahan namin na ano sana, maglakad-lakad ba, exercise. Eh, ano ba naman na pagbaba namin dahil wala kaming tingin-tingin, nasa third floor kami. Eh, masama man ang panahon. Kaya sabi ko, mag-ikot-ikot na lang tayo dahil hindi naman tayo pwedeng, ano, maglakad na ganito. Kaya narito kami ngayon sa, ano, sa pier ng dangguan ng, ano, barko na mga estranghero na pumupunta rito. Yan, mga Ka Abbus. Yan, oh, sama ng panahon, no? Langit. Tingnan mo naman, mga Ka Abbus. Tahimik. Ito si Ka Abbus, oh. Ayan. Eh, ngayon po ay ano, binabati ko nga pala sila si Ronald tsaka si Madi. Happy anniversary, Madi at Ronald. Ayun. Eh, eto. Hindi ko matandaan kung pang ilang taon na sila sa kasal nila. At hindi ko rin kasi naitanong. At sinurpresa ko lang silang batiin. Hindi nila alam ito. Ayun. Ayun. At sana, ngayon, naalala ko din kung nabubuhay pa ang aking biyanan ngayon ang kanyang birthday. Kaya yun. Kung buhay pa siya, babatiin namin siya at pang 92 na sana ang edad niya. Ayun. Eto. Dito lang muna kami mag-ikot-ikot ng dahan-dahan. Meron naman nagpapaulan lang. Talagang ano sila sa pag-jogging ang iba. Pero paisa-isa lang, hindi naman yung ano. Eh, nakarating na lang kami dito. Ngayon ko lang kinunan kasi sayang naman yung pag-iikot namin na wala man lang kayong nakita nga view na maihatid namin sa inyo. Kaya ito, pinapakita lang namin sa inyo na ito ay masama talaga ang panahon.
At hindi lang sana dito ang sadya namin, may plano kaming pupuntahan. Eh, ano ba naman ay, ang linggo, linggo ngayon, April 20. Ito, ikot-ikot lang kami dito. Wala rin kaming mapuntahan na tindahan dahil mga sarado pa. Sa bagay, tapos naman na kami mag-inom ng ano, ng aming gamot na maintenance na herbal. Hindi pa kami nakapag-almusal. Kaya ito, umiikot-ikot kami. Nagbabakasakali. Yan, ang ano, tahimik ngayon, mga Ka Abbus, dahil sa maaga pa, pangalawa yung panahon niya. Malungkot. Ito. Ikot-ikot lang muna kami rito. Ano? Dito kami ngayon. Sa side na ito. At hindi ako bumaba kasi umuulan. Kahit ipilit ko man na bumaba, eh, mababasa ka din. Ayan. Shout out nga pala dyan sa mga taga Puente. Shout out sa inyong lahat. Aking anak, Aya, Mark, ang aking mga apo dyan. Ingat kayo palagi. <clears throat> Yan, oh. Ito. Kamusta na kayo dyan, Lorna, Maming, sa mga anak mo, si Barbit, tsaka si, ano, Valerie. Mga anak ni Little, kayong lahat. Kumusta na kayo? Jojo, Little. Tsaka sa mga anak mo. Ito, iikot-ikot lang kami muna kasi di naman kami bumababa gawa ng umuulan.
Ayan. Mga Ka Abbus. Dahan lang naman tayo. Di ba na, tinan mo yung maglilinis ng ano, playa. <laughs> Nakaano rin sila dyan, nagpahinga. Yan o. Ulan eh.
Tapos Isa.
Ha?
Almusal na.
Ano, almusal?
Sarado pa ang restaurant eh.
Sarado rin.
Doon, bukas na eh. Yan eh. Bintana dyan.
Ay, huwag na tayo dyan eh.
Bukas na. Garit siya.
Sasabi na. Ha?
Tawagan mo sa cellphone.
Yan. Patay ko yung pag-ano.
Sa restaurant. Sa restaurant. Media pa yun.
Kaya,
Mas media. Tayo natin siya. Alas 9 na eh.
oo.
Saan siya?
Baka nagtrabaho yun.
Kaya nga, tapos na. Ayos na, ba't na? Ah.
Aha. Sino nga yun?
Hindi ka pa nga nagsalita.
May pasok ngayon si Adit ay, di ba?
Walang pasok si Adit ngayon, Domingo ngayon.
Sabi niya magmumuntar siya para manda. Ewan ko lang kung ngayon yun o kahapon. Kasi namili siya eh. Grocery siya kahapon. Uso rin ngayon yung mga sasakyan ng mga dumpol ang dulo, no? Wala, wala nang uso. Kaya tag-ulan, naglakad-lakad pa rin sila.
Wala na to. Ano, tinan mo lang salamin sa kotse. Ano, madalang na lang.
Oo.
Pwede na tayong bumaba niyan.
Oo. Sige. Saan mo gustong bumaba?
Una may
Tama lang mayakap mo.
Sinabi ni Idol sa tinawag.
Tama lang mayakap mo lang daw. Huwag kalaki ang suhat ganyan. Tama lang daw mayakap mo. Okay. Kasi hindi naman, ano kasi aandar pa yan. Pump ka pa. Maubusan. Tama lang na daw. Cinta na po sa tama. Okay na.
Kaya nag-reply doon sa si ano ko tanong ko. Hoy, saan ka? Ah, mabuti. Sabi ni kuya mo, yung tama lang daw, mayakap mo, wag yung masyado malaki. Oo. Oo. Ah, ikaw ang bahala kung ano maganda, pahiga, patayo, ikaw ang bahala. Oh, sige na. Isend mo na lang. Isend mo, pati presyo. Sige na. Sige na. May krusan, may buyo, may panbara. Sila may panbara sila.
Yan yung apo niya, senior. Mainit na mainit ang kanyang timpla. Papasok mo kaya yun?
Hindi ko na sa lahat ng araw.
Anong oras ba sila magsimba?
Pasok lang alas 11, labas alas 8. Alas 10 na.
Anong oras ba ang simba nila?
Susi pasado.
Simba? Tayo na tama. Yan mga kaabos. Pauwi na kami. Galing sa pagsimba kasama ang mga apo. Sila si Wendy din. Ayan mga kaabos. Ito kami dumaan sa may tabing dagat. Kasi ang simbahan malapit lang din dito. Yung Mendizabal. Doon pa sila magpa-parking kaya kami mauna na dahil mahirap ang parkingan. Tabayanan nyo lang po mamayang hapon po mga kaabos. Ang aming pagbabalik ni Kaabos. Yan. Huwag niyo pong kalilimutan mga mahal namin na mga tagapagsubaybay, mga silent viewers namin. Maraming salamat sa inyong panagtangkilik sa aming mga videos. Thank you, thank you. Ang lugar ng Algorta. Tatlo dito ang malapit sa amin ng simbahan.
Merong ano, San Nicolas, Sanitaria, saka ano dito, Redeem. Redeem, anong tawag yan dyan? Redeem, ano, simbahan na yan dyan. Yan. Dito sa amin, mga kaabos, magkakalapit lang ang mga simbahan. Kaya lang doon kami nagsimba sa Sanitaria kasi ano, si Sanitaria kasi nandun ang mga ano sa mga bata sa Santisima Trinidad ang ano, eskwelahan nila. Kaya ayan. Ito ang simbahan. Ayan. Ito. Ay, pangatlo. Yan, good morning mga kaabos. Narito muli kami magpapatuloy sa aming obligasyon na <laughs> mag-video at magpakita sa inyo. Ayan mga kaabos, mag-exercise muli kami kasi araw-araw yun. Ay, may check up na naman ulit siya sa 29. Kaya sisikapin namin kasi araw-araw siya ibabad, i-ano siya, i-BP. I-ano niya yung blood pressure niya, i-record. Tapos, mga kaabos, sikapin namin na makumpleto namin yung pinagbili ng doktor. Kaya, huwag kayo magtataka mga kaabos ng ganito lagi ang makikita nyo kasi doon, dito naman ang pwede kami makapag-exercise ng ganitong, ano, ng ganitong daanan.
Ayun. Kaya mga Ka Abbus, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aming mga vlogs. Nagustuhan man ninyo sa hindi, basta nagpapasalamat kami sa inyo. Kasi ito lang ang paraan na tayo ay magkakwentuhan, maikwento ko ang buhay namin at ganito ang sitwasyon dito sa amin, sa Spain, sa País Vasco. Kaya naman ginawa namin ito kasi natutuwa kami kasi yun ang pagkakataon na marinig nyo kami at malaman nyo kung saan kami na lugar. Ayan, kaya mga Ka Abbus, niyan narito muli kami mga Ka Abbus. Samahan nyo kami. Salamat. Iparking mo naman tayo. Buti naman nasabi ko na ano, lagyan ng pangil yung kama. Ha?
Kalimutan ko na.
Kaya, hindi niya yung makalimutan. Araw.
Ganito lang.
Mm.
Inantok eh, pahinga.
Kaya,
Sa araw.
Hola mga Ka Abbus, hanggang ngayon, hanggang dito na lang muna ang aming video. At magbabalik muli si Ka Abbus. Bye-bye.